May nagtanong sa akin kung bakit daw napakadali ko lang nabitawan siya. Ang pakawalan siya ay mahirap para sa akin. Pero gusto ko lang malaman niya na sobrang saya ko dahil nakilala ko siya. Naging masaya ako kahit saglit lang. At habang buhay ko sa kanya yun ipagpapasalamat. Ang umiwas at lumayo sa kanya ang pinakamahirap na desisyon na ginawa ko. Pero kailangan kong gawin para sa ikakasaya natin. For the first time of my life, I choose to give someone a chance. And that someone was you. Kasi alam ko na wala nang iba. Wala nang iba dito sa mundo na katulad mo. I broke all my rules just to keep you. But I made a mistake and now I lost you. And it broke my heart. All I think is, am I not worth the shot? Hindi ba ako worth it ipaglaban? Gustong gusto kong ituloy ang kwento nating dalawa. Ayaw kong wakasan. But this time, I'm finally giving up on you. On us. Pinapalaya na kita. It's not because I don't love you, it's because na para bang ako na lang ang lumalaban sa ating dalawa. Ang pakawalan ka ay ang paglagay ko din sa sarili ko sa kwarto ng kalungkutan. But if it makes you happy, I'm willing to give up my happiness just to see you happy. Now look at you. Happier than anyone else. Keep shining, my used to be moon, my compass. I will continue loving you from afar, as I promise. Go get that guy and be happy, my love. May nagtanong sa akin, paano daw ako naka-move on? Sabi ko sa kanya, hindi. Sadyang niloloko ko lang yung sarili ko na okay ako para maging okay din ang sitwasyon ko. Hinding hindi mawawala ang pagmamahal, ang memorya, masasayang alaala nung kasama siya. But this time, kailangan kong i-give up ang happiness na yon na galing sa kanya. At kailangan kong lokohin ang aking sarili na okay lang ako kahit wala siya. May nagtanong sa akin kung nagsisi ba daw ako nung pinili ko siya. Sabi ko, hindi. Dahil kasi noong pinili ko siya, alam ko na dadaan kami sa pinakamahirap na sitwasyon. Pagkat umibig kami at nahulog sa panahon na bawal. At gusto ko lang sana malaman niya at lagi niyang tandaan na isa siya sa pinakamasaya at magandang desisyon na pinili ko.